So, good day sa inyong lahat mga partners. So, muli, nagbabalik ang inyong kuya partners upang magbigay ng tips at gabay para sa ating mga aspirant applicant. At syempre, para doon sa mga nangangarap na makapasok sa ating bureau, lalong-lalo na dito sa BJMP. Okay, so today ang pag-uusapan natin is regarding ito sa dental examination. Okay, so may mga tanong tayong lilinawin at bibigyan natin ng solusyon kung paano yung mga solusyon sa ngipin na problema na kinakaharap ninyo. Okay? So, syempre, bago mapasarap yung ating kwentuhan, okay, sa topic na ito, medyo mahaba-haba, ay ipapasok ko muna yung ating intro. Let's go! So, good day sa inyo lahat mga partners once again. So, ngayon ay medyo napatagal yung ating pagbabalik sa pagbibigay natin ng tips at gabay dahil medyo busy tayo. No? So, kung napapansin ninyo, medyo nangingitim tayo mga partners. Gawa na nga tayo po ay, okay, player ng NCR pagdating sa track and field. Okay? So, medyo iba-vlog din natin yan, okay, yung ating journey, okay, hanggang sa competition. No? So, sa ngayon, medyo may pinagdadaanan tayong konting injury sa paa. So, medyo kaya pa naman. Okay? So, sa ngayon, back to topic tayo. Okay? So, pag-uusapan natin mga partners is regarding ito sa dental examination. At syempre, may mga ilang tanong, okay, yung ating mga aspirant applicant, yung mga partners natin regarding sa kanilang compliances. At syempre, regarding doon sa mga iniisip nila, regarding sa ngipin nila, okay? So, kung ito ba'y pupwede at saka yung hindi po pwede. Okay. So, mabalik tayo mga partners sa ating topic. Okay. So, by the way, disclaimer, okay mga partners. So, lahat ng sasabihin ko rito ay based lamang po sa aking experience. At syempre, tips at gabay. Okay, tips at gabay para syempre kaunting tulong para doon sa mga katanungan ng ating mga kapartners natin dyan regarding sa kanilang agam-agam pagdating sa kanilang dental examination. Okay, disclaimer, hindi natin pinangungunahan yung ating bureau. Okay? So, tips at gabay lamang ito. At syempre, kaunting tulong para masolusyonan yung kanilang iniisip pagdating sa kanilang dental examination. Okay? So, by the way, ito na. Isa-isa natin dito yung mga na-encounter natin na tanong pagdating sa dental examination ng mga aspirant applicant natin. Una-una na dito, may tanong is, "Sir, pwede bang may pasta ang ngipin?" Okay. So, ang sagot ko dyan ay yes. Okay? So, by the way, sa mga nagpapalinis ng ngipin, kapag ang dental, okay, yung mga dentist is nakakita ng kaunting sira sa ngipin natin, ay isasuggest nila, "Sir, ipapapasta ninyo to." Kahit saang dental yan, okay, kahit saan bureau, required po na naipapasta yung kaunting sira ng ngipin natin. Yes po, walang pong problema dyan sa pasta. Okay, so pangalawang tanong, okay. So, lahat ito, unahan ko na po mga kapartners. Lahat po ng abnormalities ng ngipin na tumubo sa inyo, okay, lahat po yan kailangan po tanggalin. Okay? So, kung kayo po mga kapartners ay nakakaranas o meron po ngayon na abnormalities. For example, may sungki, may tumubong sobrang ngipin dito sa inyong bagang, ang inyong bagang is hindi normal yung kanyang paglabas, okay, nakahiga, mga ganon. Basta abnormalities, okay, positioning ng inyong ngipin ay kailangan po yan gawan ng paraan upang maitama. Or, sa madaling sabi, kung hindi magawa ng paraan, is ipapatanggal po yan. Okay? Clear po tayo dyan. Lahat po ng abnormalities na tumubo, okay, ng ngipin, kailangan po yan ipatanggal. Okay? Yan ang tanong mga partners ha. Lahat po ng abnormalities. Hindi normal ha. Abnormalities. Kailangan pong tanggalin yan as an applicant. Okay? Kaya kung ikaw sa ngayon, okay, kung balak mo mag-apply dito sa BJMP or other branch of government like PNP and BFP, at meron kang abnormalities ng ngipin, ay agapan muna, okay? Magpasuggest ka na, pumunta ka na sa pinakamalapit na dental, okay, sa dentist ninyo, at magpasuggest ka kung anong dapat gawin, kung maaari po pwede pa yan gawa ng paraan na hindi bunutin, okay, o isaayos lang, ay gawin nyo na habang maaga pa, okay, mga partners. So, okay, ito naman mga partners, ang tanong, dadako tayo sa tanong na kulang ang ngipin. Ayan. For example, mga kapartners, okay, pustiso, ang tanong, pwede ba ang pustiso dito sa BJMP? Ang sagot ko po dyan is depende. Okay? So, pwede po. Dalawa po ang sagot ko dyan. Depende at pupwede. Okay? Depende kapag ilan po ang walang ngipin sa inyo. For example, apat na ngipin sa harap. Ito, apat kahit magkakatabi. Pwede pa po yan, makukuha pa po yan sa pustiso. Okay, kaya pa pong i-fix o gawa ng paraan ng dentist na mahipitan, na hindi umaalog. Ang importante lang naman po sa dental examination is kailangan na complete yung ngipin. Ayan. Kung pustiso man po yan, kailangan fix, hindi po umuuga. Pag inuuga, Ng malakas na bahagya. Okay? Kasi po, kaya po ginagawa yan dahil, for example, ikaw ay nagmamadali sa training center, okay? Pagka physical activities, no, hindi maaari, hindi siya magiging cause ng iyong pagka-accident gawa ng for example, malunok mo yung ngipin, mga ganun. Kaya kailangan pinapahigpitan niya, kailangan fix yan, kailangan may matibay ang pagkakagawa. Okay, for example, apat. Okay, back to topic tayo. Apat yung ngipin wala sa inyo. Pwede pa po yan, no? Pwede pa po nga gawa ng paraan ng dentist natin na pulido ang pagkakagawa. Okay, pwede pa po yan. Madaan sa pustiso. Pero kapag anim po sa harap magkakadikit, okay, is wala. Ang sagot ko po dyan, ang solusyon po natin dyan, no? Isa lang po ang solusyon natin dyan. Ipa-implant na ninyo. Okay? Anim na po yan. So, kung dito na po ikakabit yung pinaka-metal niya, okay, aalog pa rin po yan. Okay? So, isa sa solusyon na maisuggest ko sa inyo, pa-implant na ninyo. Or yung implant na sinasabi yung, tama, correct me if I'm wrong mga kapartners, yung itotornilyo, yung kabitan ng ngipin hanggang dito sa inyong pinaka-bone ng bungo natin dito. Okay? Tutornilyo yan, pinakamatibay na yun. At isa yan sa pinaka-sure kong solusyon para wala na question sa inyong ngipin, sa inyong dental examination. Ayan. Pero pag anim, hindi na po pwede yan sa pustiso. Talagang gagalaw at gagalaw pag inuga-uga yan. Okay, apat, may consideration. By the way, mga partners, ang bawat bureau, bawat ang health unit dental natin is may kanya-kanyang konsiderasyon. Okay? Huwag sumama yung loob ninyo kapag hindi kayo napagbigyan sa konsiderasyon na yon. Okay, mga partners, swerte ninyo kung ang bureau is may konsiderasyon. Yan po ang para malinaw tayo. Baka sabihin niyo, sir, may napanood ako na pwede naman ganito, pwede naman yung ganyan. Okay? By the way, sabi ko nga, depende sa konsiderasyon ng bureau. Pero ito sa BJMP, hanggat kaya pa, okay, solusyonan ay binibigyan po ng konsiderasyon ng bureau yan, mga partners. Kaya nandito po ako, based sa aking experience, okay, binibigyan natin ng solusyon. Okay? So, by the way, sa dental talaga is maglalabas ka talaga ng pera dito. Okay? At depende pa po yan kung anong compliance ang ibibigay sa inyo.
Okay? For example, tulad ng anim na ngipin sa harap ay wala ka na at gusto mo mag-apply. So, ang solusyon dyan, sabi ko nga sa inyo, is magpa-implant na kayo. O magpapatornilyo ninyo yan, tapos lalagyan ng panibagong ngipin. Kahit ikagat mo yan sa mangga, apple, matibay yan. Okay? For example naman, yung ngipin mo rito sa harap, no, is marami ng sira. Ayan, marami ng sira mga partners. Halos yung harap ng ngipin mo dito sa taas, baba man yan, may mga sira na. Ang solusyon na may sasuggest ko sa inyo kung hindi na kaya ng pasta, okay, ipapa-crown po yan or ipapa-jacket. Ano po yun? So, lahat ng ngipin na may sira tatanggalin, di ba? So, liliitan yung ngipin nyo, okay, tapos papatungan siya ng panibagong gawang ngipin, no? So, porcelain, no, yung pinaka-abot kaya na natin na pinakamatibay is porcelain. Ayan. Liliitan yung ngipin, kahit lahat yan, no? Kahit lahat yan, pwede nyong ipa-crown or ipa-jacket, okay? Liliitan lahat ng ngipin na yan, susukatin, and then gagawan kayo ng panibagong ngipin gawa sa porcelain, pinakamatibay na yan, 5 to 10 years na itatagal niyan, okay? At isasaksak sa ngipin ninyo. Pinakamaganda na yan, pinaka the best solution na yan, no? Example, marami nang sira yung ngipin ninyo, no? Yan po yung pinakamabisang suggestion ko sa inyo. Yes, po, pwede po ang crown or jacket. Pinakamatibay na rin po yan. Kasi pundasyon na po ninyo yung dating ngipin ninyo, liliitan lang. Okay, lilinisin lang yun. Pinakamaliit yun. Tapos susukatan. And then, lalagyan siya ng panibagong ngipin. Isasaksak na lang po yun at lalagyan ng pinakamatibay na pandikit ng mga dentist natin. Ayan. Okay, so uulitin ko mga partners, ha. Depende pa rin po sa konsiderasyon ng ating bureau po yan. Okay? Pero itong sinasabi kong solusyon sa inyo is effective po ito. Okay? Based sa akin naging experience. At <clears throat> kung tatanungin niyo po ako mga partners kung magkano yung gagastusin, depende po. Okay? So, based sa akin experience, ang pinakamamura is pasta, nasa 700. Normal pasta lang yun, maliitan. Pag malaki, nasa 1.5. Okay? Nasa 1.5 na po ang babayaran ninyo dyan. Isang ngipin lang yun. Okay? And then, sa crown or jacket, yung sinasabi ko sa inyo, naliliitan yung ngipin, tapos lalagyan ng panibagong ngipin, papatungan lang siya. Okay? Ang isang ngipin, kung makahanap kayo ng medyo mura-murang dental, okay, nasa 7 to 8,000. Pinakamura na yan. Pero kadalasan ma-encounter ninyo ang crown nasa isang ngipin is 10,000.
Okay, sa magandang klase na dental yun. Pero pag nakahanap kayo ng medyo mura-mura, nasa 7,000 to 8,000 ang isang ipin. Okay? Pinakamabisang solusyon na yan sa inyong mga may sirang ngipin dyan. Okay? Ayun, ulitin ko ulit, okay, lahat po ng abnormalities na tumubo ng ngipin sa inyo ay kailangan po yan ipatanggal. Okay? Sa mga nagtatanong po dyan. At for example, wala kayong bagang, okay? Tulad sa akin, dalawang bagang ko sa taas, dalawang bagang ko sa baba, okay? Ay wala. So, naging compliance ko po noon ay ipapustiso po yung apat na yun. Yes po. Ako po ay nagpapustiso ng dalawang bagang ko. Ayan. And then, pagdating sa training center, okay, pwede po yung tanggalin. Tinatanggal ko po yun para, syempre, safe tayo. Baka biglang hindi natin inaasahan, ba? Medyo ang physical natin sa physical activities natin sa training center is rigid. Okay, rigid training talaga. So, tinatanggal ko siya. Okay, hindi naman mahigpit na sa loob ng training center. Okay? Hindi naman na chine-check kung may pustiso ka wala. Pero sa harap, kailangan hindi po required na pinapatanggal. Kaya kailangan, mga kapartners, is fix siya, matibay yung pagkakagawa. Pag nilapat mo sa gilagid mo ay kailangan na wala nang uga. Ayan, yan po ang isa sa requirements pagdating sa pustiso. Kailangan matibay ang pagkakagawa. Matibay ang pagkakakabit. Okay? Pag tinanggal, pag kinabit, pag inuga-uga, hindi masyadong yung uga na isang uga mo lang ay matatanggal agad. No? Kailangan pag inuga-uga, medyo lumalaban pa yung pagkakagawa ng pustiso. Ayan, mga partners. Ano pa ang matanong? Bagang sa baba, wala. Ang solusyon po dyan ay pustiso. Okay, yes po, required po ang pustiso sa bureau dito sa BJMP. Okay? Oh, ano pa ang tanong? So, sa baba, magkadikit na bagang. Okay, bagang, magkadikit na bagang, ano pa bang tawag dito sa sunod na bagang? Magkadikit. Ang solusyon po dyan, kaya na ng pustiso, papustiso po yan. Yes po. Pwede po yan. Okay? Magkadikit. Magkadikit na wala. Bagang at kasunod ng bagang ay wala. Pasok pa yan sa pustiso. Okay? So, kailangan sa pustiso, inuulit ko ay maganda, matibay, maganda ang pagkakalapat sa gilagid. Iwas yung masyadong maalog, iwas yung masyadong maluwag, kailangan na fit.
Ang pagkakagawa para hindi ka na po uulit-ulit kasi once na nakita ng ating health unit o dental examinist natin yan, mauga, pangit yung pagkakagawa, ipapaulit po sa inyo. Okay? So kapag nagpagawa po kayo, doon kayo pumunta sa legit na magandang klase. Okay? Kapag gagastos na rin naman na kayo, ay gastusan na ninyo para hindi na umulit-ulit yung inyong compliances. Okay, mga partners? So, dito, ang sinasabi ko sa inyo, lahat ng abnormalities na tumutubo sa inyong ngipin. Okay, lahat ng abnormalities, ha? Kailangan po ipatanggal natin yan as an applicant. Ano po? So, dito sa BJMP, sa bawat bureaus, lahat po dapat yan kumpleto. Okay? Inuulit ko, kumpleto po dapat ang ngipin. Okay? Mapapasta, yes, required po yan. Pustiso, basta't kumpleto ang ngipin. Hindi ko sinasabi dito na kumpleto, natural na malini, na bawal ang pustiso, no. Sinasabi ko ito na kumpleto, basta't pustiso, po pwede yan, basta't maganda ang pagkakagawa. Pasta, may pasta ngipin mo, required yan, pwede yan. Okay, kaya ka nga may pasta kasi nagapan mo yung sira ng ngipin mo. Pwede po yan. Okay? And then, for example, wala na mga sira yung ngipin mo. Okay? So, kung malapit na ang dental examination ninyo, pa-check up ka muna. O ipatingin mo sa dental, magpalinis ka na. So, yung mga partners, nung ako ay aplikante, in advance ko na yung pagpapalinis ng ngipin ko. And then, pagdating ng dental examination namin, ang naging compliance ko lang ay yung dalawang bagang, yung bali yung apat na bagang ko ay pinapustiso sa akin. Okay, so pag after ng ilang days na palugit sa akin, tapos balik ako ng regional office, chinek nila, iuugay nila yan. Okay? So, ang explanation sa akin, kailangan maganda yung pagkakagawa, maganda yung pagkakalapat para pagdating sa training center is maiwasan natin yung biglang matanggal, malunok mo yung ngipin mo. Ayan. Kaya nga, inuuga nila yan, check nila kung maganda yung pagkakagawa. Para din naman sa inyo yan, mga partners. Okay? So, ano pa ang mga tanong? Parang halos lahat na nasabi ko na mga kapartners. Okay? So, by the way, sa mga may katanungan pa regarding sa ngipin nila, feel free to comment. Okay? Huwag kayong mahiya magtanong. Okay, mga kapartners. At, by the way, kung tatanungin nyo kung magkano ang kabuuan, magagastos sa ngipin, ay depende po sa inyong magiging compliances. Okay? Depende po yan kung gaano kalaki ang papagawang ngipin sa inyo. Hindi yung kalabaw na gano'ng kalaki. Hindi. Depende kung gaano maraming sira. Okay? Kung medyo may operahan dito sa ngipin ninyo, ay syempre iba na yung price nun. Okay? So, At least dito, nabigyan ko ng solusyon yung mga tanong, ibang tanong na lagi kong nababasa. Okay? Inuulit ko ulit lahat ng abnormalities ng ngipin ha. Inuulit-ulit ko lagi lahat ng abnormalities sa ngipin ninyo ay kailangan po ipatanggal yan. Okay? For example, sabi ko sa inyo, yung bagang is hindi tama yung tubo. Pag pinatanggal po yan, kailangan po ipapustiso yung nawalang ngipin. Kailangan po kompleto yan. Kahit mapapustiso, mapaba bridge man yan, implant man yan, yes, required po yan basta kompleto. Kahit maayos yung pagkakagawa. Okay mga partners, so hanggang dito na lang po muna yung ating video. At kapag marami kayong katanungan, eh, feel free to comment naman. At agad-agad ko naman sinasagot lahat ng inyong comment. Okay? At humingi po ng pasensya doon sa mga PPM sa akin na medyo marami na po kayo nag-PPM. Okay? Hindi ko po lahat na accommodate. No? Maswerte po yung na-entertain ko lang. Gawa ng tayo ay naka-duty. Okay? Hindi naman po tayo full-time vlogger. Okay, mga partners. Ay, humingi po ako ng pasensya sa inyo, ha? And then, ayun. By the way, yung ating journey pagdating sa track and field, no? Malapit-lapit na yung laban natin, June 25, no? So, 25 or 26. So, support niyo po yung ating gagawing video, short video film natin dito sa track and field journey natin, okay? Manalo matalo, ginawa natin yung ating effort na makasabay sa mga player ng other region, okay? So, by the way, lagi kong sinasabi sa mga aspirant applicant, okay? Be a confident bilang isang aplikante. At syempre, maniwala sa itaas. Maging mabuting tao sa kapwa. Okay? Huwag mapanlamang. Okay? Diskarte, ilagay niyo yan sa inyong isip at puso. Strategy, like, isama niyo na rin. Okay? At syempre, like ko sinasabi, saludo.